At dahil nga ni ho, marami sa inyo mga kamangyan ang nag-request ng Bahay Kubo Tour, ay siya ay arin na ho. Huy! Bale, garni ho yung matatanaw ninyo mga kamangyan kapag nasa labas ho kayo ng bakod. Ay kung mapapansin nyo ho yung sa bubong, meron ho siyang net na kulay itim, pero meron naman hong ibang kulay niyaan. Sabi ho nila, yan daw ay protection. Wow naman protection, lalo na daw kapag may bagyo, gayaan, gawa ng abay, baka mamalay kami eh. Yung aming bahay kubo ay natangay na ng hangin, ay nasa Batangas na, hindi pa namin alam. Aroy ah. Ay are ho yung aming gate, bali yung labas ho, wala pang pintura, yung loob pala. Ay, tama. Ang gumawa rin ho pala na rin mga kamangyan ay taga din nila ang ho sa amin sa Socorro Oriental Mindoro. Alagay ko ho yung kanilang Facebook page. At about naman ho doon sa price, hindi ko ho abanggitin yung eksakto, pero 6 digits ho yung nagastos namin dito, 100,000. Pero dahil dream talaga namin to, pinagkagastusan talaga namin. Tapos are ho mga kamangyan, kung mapapansin ninyo, meron kaming parang katre din ho sa harapan noong abuhan. Para ho syempre kapag naga-video-video kami, gayaan, mas madali doon sa naga-video, gawa lang alam mo na, medyo kinapos sa height. Huy. Tapos ayun mga kamangyan, kung mapapansin ninyo, medyo madamo-damo pa talaga. Gawa ng meron ho kaming alagay diyan para ho mas magandang tingnan. Ay kung kayo ho ay napunta din eh, at kami ay natulungan ninyo, ay tapos na nung nakaraan. Hala, bakit naman inutusan? Kaya ho pala may gayaan yan mga kamangyan. Kunyari gusto naming ilipat ng pwesto yung kubo, pwede naming ilipat. Kunyari alipat sa Batanes. Huy, sobrang layo. Meron din hong silong. Kunyari gusto namin mag-alaga diyan ng buwaya. Hala, hindi, hindi yun. Tapos minsan ho, dyan sa labas ng bakod kami nagaluto. Kunyari sobrang laki ng alutuin, mga isang buong baka. <laughs> Minsan ho, kapag natamad kaming dumaan doon sa may hagdan, ayan, natawid na lang kami diyan. Mga pasaway, tama. Nakalimutan ko sabihin, may lahi pala akong unggoy dati. Huy! Diyan ho pala ako madalas magtambay. Paano dyan lang ang may signal? Hala, bakit binuking? Ay, di ho ang tunay na daanan. O, tatlong hakbang laang. Andun ka na sa may pintuan. Napakabilis. Pagpasok na pagpasok nyo ho din mga kamangyan, nasa harap agad kayo ng kusina. Ay, di kayo malalaman nyo agad kung may ulam o wala. Huy! May pinakang harang ho pala diyan mga kamangyan. At garni naman ho kapag kunyari gusto namin buksan. Wow naman. Ari na ho yung lutuan namin ngayon. Dati ho ang gamit namin ay yung sa kahoy. Ang kaso nga nila ang gulping sakit ng usok sa mata. Hindi na ho ako makapagluto sa sobrang hapdi sa mata. Ay atin-atin lang ho ari mga kamangyan ha. Bali meron ho talaga akong tungtungan diyan. Para medyo maabot ko naman yung alutuin ano. Sa sobrang ganda ho ng tanawin diyan mga kamangyan, napapatulala na lang ako. Tapos mamalay na lang ako. Sunog na pala yung sinaing. Tama. Sa mga gusto hong bumili ni Ray, 150 na lang. Huy, bakit binenta? Garni ho ang itsura kapag nakasara rin mga kamangyan. Tapos ganyan naman ho yung itsura kapag binuksan na. Tapos minsan ho, kapag sobrang lakas ng hangin, mahirap magluto. Kaya ang inaiwan na lang namin yung pinakadingding diyan. Dingding. Hello sa'yo! Pakita ka naman sa camera! Huy! Bali, din ho yung pinakang lababo namin mga kamangyan. Wala pa ho kaming gripo din eh. Siguro sa banda-banda riyan. Ay kahit gaano ho kaganda yung view diyan, kapag inutusan ko pa rin yung aking kapatid na maghugas diyan, nagadabog pa rin. So ayan ho, din ho nakalagay sa isang tabi yung mga inagamit namin kapag magaluto para mabilis-bilis kuhanin. Kapag makain, ayan, kuha-kuha na lang ano.
Bali, nag-invest ho talaga ako sa mga gamit din mga kamangyan dahil gustong gusto ko yung mga team kahoy. Yun naman. Marami naman ho na rin sa online mga kamangyan. Tas kapag nakakakita din ako sa palengke, nabili ko agad. Tas apabayaran ko kay nanay.
Tas
Huy, bakit gayon?
oh.
Oh, mapasko na. Alam niyo na yung aregalo niyo sa akin ha. Huy, nagmarinig. Pero mas magiging masaya ako kung asawa yung aregalo niyo. Huy, si excited. Kinakabahan nga ni ho ako, baka mamaya isa din ay ipanggatong na ni tatay. Aroy ah. Areho, nabili lang namin ari dun sa surplus. Yung mga sa Japan-Japan gayaan. So, areho ay 3,000.
So,
At talaga naman gamit na gamit namin. Minsan ho kasi makalat talaga yung paligid. So alagay laang namin yan para hindi makita. Wow naman. Pagkagaling ho din sa kusina mga kamangyan, diretso na din agad din ho sa hapagkainan. Napakabilis. So din ho sa lamesa at upuan mga kamangyan, grabe. Sobrang ganda, sobrang tibay ho ng pagkakagawa din eh. Kapag may kaaway ka human din ay talaga pwede mong ipambato ay huy, bagayon. Kapag wala ho kami magawa ya, di dyan kami nagahiga-higa, nagachismisan. Hala. Tapos areho palang upuan at saka lamesa, pwede namin ilipat ng pwesto. Para kunyari gusto namin kumain sa beach, huy, sobrang layo.
para
Kung hindi ho palay, ang matatanaw nyo din ay mga puno, basta mga green-green gayaan. Tapos syempre, gadagdag pa rin ho kami ng mga halaman diyan.
tas
Naks naman. So siya ho yung hindi niya nakikita sa camera, pero lagi kong nakikita. Ano ba? So all in one niya, naga-video, director, mamalengke kapag hindi na namin kaya.
na
Yung idea niya kung ano nang napaluto sa amin. In short, hindi kami makakapag-vlog kapag wala siya. Yee! So love na love ho namin yan. Ako kapag ikaw nag-propose, yes I do agad. Huy! So are ho yung nag-isang kwarto namin din mga kamangyan. Plano ko nga ni ho sana ay 516 kwarto kasi hindi daw kasya. Huy, sobrang dami. Wala pa rin hong katre din eh, pero pwede naman maglatag na lang diyan ng banig.
wala
Hindi pa rin ho kami nakakatulog din eh, gawa ng wala nga ng kuryente. Pero kung gusto niyo ho kami mag-overnight dito, mag-comment lang kayo. Huy! Si tatay ho pala madalas matulog diyan kapag tanghali.
si once
Pumasok ho pala kayo din sa kwarto mga kamangyan, tapos nakasara yung bintana, ayan. Ganyan yung itsura niya.
ay
Kasarap nga ni rin ho magtambay at maghiga-higa diyan sa kwarto mga kamangyan. Gawa ng sobrang lamig ho diyan. Sarap din ho diyan magmasid-masid, magmuni-muni, kung bakit nila nagawa yun.
ang yan
Huy, alin? Madalas ho talaga nabuksan namin yung bintana, lalo na kapag makikichismis. Hala. Dalawa lang ho yung bintana namin dyan. Alam namang 62. Huy! Just in case magustuhan din namin dito matulog mga kamangyan, meron din kami mga patungan din ng gamit, mga kumot, unan, gayahin. Tas areho, may album pala ako dito nung nilabas ko yung kantang Hala Feeling, wala man.
tas
So yan ho ay binigay sa akin ng aking LJ family. Naks naman.
tas
Dini nga niyo pala sa kwarto mga kamangyan, ayan. Gayan lang ho yung aming sahig. Alam nga namang ipatiles pa. Ibi naman. So yun lang naman ho mga kamangyan ang aming munting bahay kubo.
so yun
Tuloy po kayo. Huy, si OA. At dahil nga ni ho tanghali na rin mga kamangyan at nagutom ako sa ating pabahay kubo tour.
ay
Wow, kala mo naman sobrang laki.
bale
Bale, galuto na ho ako ng pangulam namin ngayon. Ay galing ho kasi sa bayan si tatay kanina.
ay
Tapos bumili nga ni ho siya ng isang buong manok. Ay di ka ako, ay agawin ko na lang yun na chicken inasal. Yun naman, akala mo talaga. Matagal na ho kasi ako nag-crave doon tapos wala namang malapit namang inasal din sa amin. Sa sobrang crave ko nga ni ho, parang may nasipa-sipa na sa tiyan ko. Huy, iba yun. Sa mga nagasabi rin ho pala na mangingitim agad, masisira rin aming bahay kubo dahil nga ni dini kami sa loob nagaluto. Sa totoo lang, gusto talaga namin paitimin to. Huy, hindi.
Hindi gayon.
Bali.
Nagawa na ho namin na rin ang paraan at hindi naman ho kami araw-araw ay nagaluto ho din eh.
Minsan.
Minsan ho sa labas, sa bahay.
Minsan
Nanghihingi na lang kami sa kapitbahay. Hala. Buti na nga nila ang din ho mga kamangyan at medyo malakas-lakas ang hangin dito. Gawa nga ni nang wala pang linya ng kuryente.
hindi
Hindi ko pa ho sigurado pero sana ho next year ay magkaroon na ho ng kuryente din eh. Pag hindi ho ay baka magdabog ako. Huy, wag gayon. Ay, ayun ho at nilagay ko na yung bawang din ho sa almeres.
ay
Bale at tudturin. Tining. <laughs> Kailangan ho kasi tudturin yung bawang at saka luya para talagang mas dumikit yung lasa doon sa manok.
pagkatapos
Tapos ho nun mga kamangyan ay dialagay na ho din sa manok. Gawa ng ariho ay amarinate pa. Hindi ko ho mailagay yung bawang at saka luya ay di sinunod ko ho aring paminta, dahon ng laurel, asukal ho para may konting tamis, asin, arihong toyo, kalamansi juice. Naglagay na rin ho ako ng liquid seasoning para talagang mas malasa. Pagkalagay ko ho ng aswete seed, ay sinunod ko na rin ho ang Sprite. Sprite, baka naman. Sa totoo lang ho mga kamangyan, iba talaga yung sarap kapag may Sprite.
sa
Huy!
Naglagay
Lagay na rin ho pala ako mga kamangyan ng aswete powder para ho mas makulay at mas mabango. Yun naman. Ay di ayun ho, at tinusok-tusok ko na rin ari gamit yung stick para naman pumasok yung lasa doon sa pinakang loob.
ay tinawag
Tawag ko na nga ni rin ho si Julina Dian para kako ay mabilis-bilis mayari. Talaga nakalam ng aking sikmura ay.
bali
Nababad ho pala rin mga kamangyan ng mga 36 days. Huy, sobrang tagal. Kahit mga 3 oras ho mga kamangyan, okay na yun. Siyempre mas matagal, mas masarap. Naks naman.
so ayan
Ayan ho, bali nag-intindi na rin ho pala diyan si nanay. Gawa lang ako ho ay magawa ng chicken oil. Ay for the go.
kapag
Nagawa ho pala ako ng chicken oil mga kamangyan. Ang inagamit ko talaga ay yung pinakang mantika noong chicken skin at saka nung pitso. Pero dahil wala ho din, ayan, Knorr cube na lang ho yung ginamit ko, ano.
so
Yan ho palang nasa tulyasi mga kamangyan, hindi ho yan dumi ha.
yan
Hindi ko alam kung saan yan nanggaling. Basta hindi na ho matagtag.
pinagsama
Sama-sama ko nga nila ho diyan yung pamintang buo, dahon ng laurel, at saka ho yung aswete seed.
bali
Hinalo-halo ko nga nila ho mga kamangyan hanggang sa makuha ko yung gusto kong luto doon sa chicken oil. Naks naman.
after
Ilang minuto ho mga kamangyan, ayan, sinala ko ho muna.
dahil ang
Pinakang agamitin lang naman ho talaga diyan ay di yung pinakamantika, ano.
tapos
Tapos ho, nung medyo malamig-lamig na, nilipat ko ho diyan sa isang lagayan.
tapos
Tapos abenta ko na. Huy, hindi gayon.
ay baka
Baka ho kayo ay nagataka mga kamangyan, yan ho ay alagay ko doon sa kanin mamaya para talagang bida ang saya. Hala, ba't parang iba?
bali
Naglagay na nga ni ho pala ako ng uling diyan mga kamangyan. Gawa ng pwede naman na hong ihawin hong manok na binabad ko ho kanina.
yun
Naks naman. Ay, huwag nyo na hong hanapin yung takip ng electric pan. Natwari ko ay natangin ng aso man din. Aroy ah.
ay
Nung bumaga na nga ni ho are, ay di kinuha ko na ho yung manok para naman ho are ay maihaw na. Talaga'y magutom na ay.
ay
Sa totoo lang ho mga kamangyan, kapag andiyan kayo at kayo mismo yung nagaihaw, yung usok, amoy na amoy talaga ninyo. Parang gusto niyo ng ulamin. Huy, si Ui. Sa totoo lang ho, first time ko lang din asubukan yung garning luto ho sa manok.
ay
Dahil ang madalas ho talagang nagawa namin diyan ay yung adobo, yung mga tinola, gayon.
habang
Habang hinahintay ko ho na maluto yung inihaw mga kamangyan, ari naman ho si tatay, sabi ay atuloy daw niya yung pagpipintura din sa bako.
ay
Sabi ko nga na mabuti naman kung gayon at baka mamaya eh Sawa na ako't lahat. Wala pa, hindi pa tapos yung pintura. Huy, si excited.
Ay
Sabi ko nga ni ho sa inyo nung nakaraan, maganda talaga na pinturahan yung bakod. Gawa ng maliban sa magandang tingnan ay mas matagal, magiging matibay, gayaan.
ay
Hindi nga ni ho namin na rin natapos nung nakaraan, gawa ng syempre gabi na. Tapos yung brush kung saan saan lang nilagay ni tatay. Ay di tumigas, ay di hindi na magagamit. Ay di yan, kabibili lang. Habang nagapintura ho diyan si tatay, ari naman ho si nanay. Alam niyo naman ang favorite gawin niyaan, muwalis na ng muwalis. Hanggat may dahon na napatak diyan, hindi yan matigil. Huy. Basta ho talaga kapag andito si nanay at saka si tatay, talaga wala kayong makikitang kalat dahil luminis na ng luminis.
Uy.
Kaya ho kung may kalat kayo diyan sa inyo, ayan, umupa na ho kayo din kay nanay, 250 laang. Huy, bakit naman naningil? Ay, kinilig pa nga niyo kami diyan, gawa ng aring si nanay, eh, nabatan pa si paring Jun ng tubig. Anak ko naman, masusundan wari si Bunso. Hala. Ay, sa sobrang kilig nga ni ho mga kamangyan, ayan ho, at hindi ko na namalayan, nasunog na aring aming inaihaw. Tama. Ay, ari naman ho, ay hindi sunog na sunog, muntik lang maging uling na. Hala. Ay, alam nyo ga ho, matagal ko na rin talaga nakikita yung pagluluto ng chicken inasal. Kaso nga nila ang hindi ko inatry, gawa ng parang ang hirap niya, gayaan. Pero nung natry ko ho, abay pagkadali-dali laang.
Pero
Ay di gay kapag pagod si mister galing trabaho, tas garni ang ahain, ay talaga namang manggigigil.
ay
Huy, iba yun. Ay di ayun ho, sa wakas ay naluto na rin aring ating chicken inasal mga kamangyan.
ay
Ay for the go.
oh
Ay alam niyo na ho ang agawin. Kayo ho ay kumuha na ng bahaw diyan at kami ho ay sabayan niyo na din eh. Yun naman. Dahil nga ni ho, kanina pa kaming gutom gawa ng amoy na amoy namin aring karning are habang inaluto. Ayan ho, at kumain na agad kami diyan. Alam niyo yung parang dinala namin dito yung Mang Inasal. Huy, si OA. Pero tunay ho mga kamangyan, napadami talaga yung kain namin dito.
pero
Sobrang bango, sobrang lasa, as in yung laman, lasang-lasa.
nadag
Dagdagan pa na mayroong chicken oil, tapos inasawsaw sa toyo na may kalamansi. Ay talaga namang for the go. Huy.
ay
Alam niyo naman ho mga kamangyan, na gustong gusto ko talaga na dito ho kami makain din sa bahay kubo. Gawa ng syempre, tahimik, mayroong sariwang hangin, tapos ang ganda ng tanawin. Tapos syempre walang kuryente, wala hong TV din eh.
tap
Wala din hong internet, so hindi talaga kami makapag-cellphone ng maayos.
wala
So nagkakaroon ho kami ng quality time sa isa't isa. Naks naman. Ay sabi ko nga ni ho, parang ang sarap dito mag-date. Hala. Ay natuwa pa nga ni ho ako diyan mga kamangyan. Gawang arin sila nanay at tatay. Ay sabi, ay hindi na raw namin kailangan pang kumain sa labas.
ay
Kapag gusto raw ho nila ng masarap na ulam, ay mag-request na lang sa akin. Naks naman. Kako, pag-asawahin nyo lang ako, lagi-lagi ko kayong apagluto. Huy, si Ui. Ay kung nagda-diet ho kayo mga kamangyan, ako na ho'y nagasabi, huwag na huwag nyo hong asubukan na magluto ho ng garne.
gawa
Gawa ng naku, talaga mapapa-extra rice ka. Ay alam nyo gaw mga kamangyan, dati kapag talagang busy kami sa school, kapag alam ni nanay na pagod na pagod kami gayaan, galuto ho talaga si nanay nung favorite kong ulam.
ay mag
Naks naman. So ang favorite ko ho noon ay yung giniling na karne.
oo
Ay talaga nawawala ang aking mga pagod. Yun naman.
ay
Ewan ko lang ho mga kamangyan kung ako laang, pero kahit medyo marunong-runong na din ako magluto, gusto ko pa rin talaga na inapagluto ako ni nanay at ni tatay.
gusto
Ewan ko, parang iba talaga siya sa feeling. After ho namin kumain mga kamangyan, ayan ho, at ako pa talaga ang pinaghugas.
ang
Ako na nga na ang nagluto, ako pa yung inutusan din eh.
ako
Tama.
Alam nyo, minsan gusto ko na lang maglayas. Huy, si UI. Dahil ako konti rin naman ho aring aming hugasin, kako ay siya, sige na, pagbibigyan ko na kayo. Pagkatapos ko ho maghugas mga kamangyan, ayan ho, at nag-upo-upo na muna ako diyan. Medyo inakabahan pa nga ni ho ako, gawa ng baka naman ako iutusan ni nanay na maglaba na. Aroy ah. Grabe, sobrang sarap po talaga magtambay din mga kamangyan. Nakaka-chill ng utak. Wow naman, kala mo naman talaga. Kaya ho kayo mga kamangyan, kung may mga problema ho kayo, kayo ay pumunta lang din eh. At ere ho ay rentahan nyo, 1.5 lang. Huy, bakit naman gayon? O ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video mga kamangyan. At ako ay mag-isip-isip muna din kung kailan ako ga-asawa. Hala. O siya, bye-bye, love you. Huy.